Hello! Welcome guys sa ating nursery. I'm Rommel Gopo, ang iyong lingkod. Mga ka-farmers, ipi-place ko lang sa inyo ang ating dwarf coconut takunan seedling. Guys, ito yung viral ngayon na new. Okay? Bakit? three to four years bunga na. So, available ang ating seedling guys. Uh, sa ngayon, meron tayo mga three hundred pieces na lang. So, dagan nga lang limited siya dahil half months, half year ang pagsisidling nito. So, ngayon kung ako sa inyo, agapan nyo na. Sa lahat ng mga impormasyon, pwede kayong tumawag sa akin at sasagutin ko kayo. At dadalhin ko kayo guys dito sa tinanim ko na dalawang taon at apat na buwan. Okay guys, para makita nyo kung gaano na siya kalaki. Okay. Ito guys, tinanim ko lang to dito sa gilid ng bahay ko. For sample na mabibili kasi yung aking mga kinukuha na seedling nasa bundok, medyo malayo. So ngayon, isipan ko magtanim dito. Nahuli man, makakahabol din. Ito na guys, two years and <clears throat> four months. Ganyan na sa kalaki ang puno. Okay. Sa salitang Bisaya pa, hapit na kuno moingkod. Okay, sa salitang Bisaya pa guys. Okay. Mao na ni siya guys. Bisaya na po nato para makasabot tayo ibang Bisaya. Mao na ni. two years and four months gikan sa akong pagtanom. Mao na ni siya kadako. So maybe sa seven or eight months basig mupusaw na siya ba. So, mao ni siya. Mao ni kauban niya guys. Okay. Dako na pagyapon. Og diri pa. Mao ni guys, kung tawgon tinindak, no? one meter ah, kung gusto nimo magtanom og daghan sa gamay na lote, so one meter lang. Hmm. Kauban ini guys, kung dito sa akong kusina. Dagko na gihapon guys, ingkod na gihapon. O, so dirita. So bali ang atong nursery, daplon na siya og highway.
Apa?
Highway naman ni guys. Okay. Mao gihapon, limbahon na siya, dwarf gihapon ni guys. Kani siya.
Adto.
Okay. Ang kanina lang atong location. So, ang atong location guys, Gamot, Purok Sunflower, Tago, Surigao del Sur. Makikita niyo yung signboard na to. At kadikit natin mismo, kadikit natin mismo ang P N P checkpoint. At ngayon guys, Magde-deliver tayo sa Somosomo. fifteen lang ang in-order kaya magmamotor lang tayo. Ito na guys, nakapak na to. Ready na tayo papuntang Somosomo for delivery. Okay guys, sa muli, three hundred na lang available natin. Agapan nyo na sa gustong magtanim. At kung makakuha kayo at makakabili kayo dito, free na po ang seminar para maganda po ang ating pagtatanim. Laban, digging tayo, bye. <laughs> Bye!